Ate, tumatanggap kayo ng ano? Mumurahing regalo. May pamimigay ako. Nagba-vlog kasi ako, ate. Gusto mo?
Yun idol, nang narinig niya nagba-vlog ako, idali-dali niya kinuha yung pagkain niya at umalis.
Bunot ka. Mumurahin lang to, ha?
Ayaw dyan yung masali sa vlog.
Saan ka?
May pinagdaadaanan yata to si ate na hindi, ayaw niyang ipaalam sa pamilya niya.
Dito, bunot ka lang. Ayaw mo?
Ganon siguro yun. Sila ate po kasi ay nagbebenta ng mga kakanin dito sa embahada, sa gilid.
Ito, ate. Ayaw mo. Malita.
Oo. Kaya siguro, hindi siguro alam ng mga pamilya na ito yung trabaho na lang nila, nagsa-sideline.
Magalit si ate. Sige po, salamat. Ayan. Open. <laughs> 14. 14, hadiah. Masya. <laughs> Ada gift. Okay, shukran. Ayan guys, for today's videos ay namimigay po tayo ng regalo. Konti na lang po guys. Ayan o, konti na lang. Pinamimigay ko na kasi mabigat din magdala. Tapos, konti lang yung nakita ko mga Pilipina. Kaya nakita ko yung mga Bengali, ibang lahi, may isang Omani, wow, naka-jackpot sila. So, happy naman sila, masaya sila. Mas appreciate nila yung mga binibigay natin kahit mura lang, pero galing sa puso, no? Kaysa, di ko alam kung na-appreciate ba ng mga Pilipino yung mga binibigay kong hadiah. Ayan. Ang akin lang naman ay makapagbigay ako ng saya kahit mumurahin lang ating regalo, no? At least may pahadiah. Kahit ako naman, makatanggap ako ng konting regalo, masaya na ako, di ba? Ganun lang yun. So, Happy New Year everyone! Kung nasayahan kayo sa aking video, please like, comment down below, and share! And sa hindi pa nakapollow guys, follow na kayo. Thank you so much! Sana marami pang blessings na dumating sa ating buhay kahit wala tayong trabaho. Dito, 1 month na wala tayong trabaho, wala tayong sweldo, pero blessed pa rin tayo ni Lord, no? So, kaya namigay tayo ng blessings kasi pa-thank you, thank you Lord, kahit wala pa tayong trabaho ay blessed pa rin tayo. Araw-araw tayo blessed ni Lord.
So, keep on watching guys! Let's go! So, ito na nga mga idol. Nung may schedule ako papuntang embahada ay bigla kong naisip na mamigay ng konting blessing. Kaya naisipan ni Inday magbalot-balot. <laughs> Kahit mura lang ang ating regalo guys. Ang importante ay galing sa puso. Pasensya na kayo sa aking video guys. Nilagay ko kasi yan sa bulsa ng aking pantalon kaya parang naging duyan-duyan siya. O duyan, duyan.
Ate, pauwi na po kayo?
Oo.
Sa bahay ka nagtatrabaho? May palaro po ako. Tumatanggap po kayo ng konting regalo?
Wala naman.
Mumurahing regalo.
Wala nga kaming pera ngayon eh.
Kasi bunot po kayo. Hindi, may regalo akong ibibigay.
Wow,
Mumurahin lang. Tanggap kayo.
kahit mumurahin, wala nga kami ngayon eh.
Sige, sige po. Oh, bunot po kayo.
Baka may bayad, di wala kaming pera ngayon.
Wala po, sige na po. Isa lang.
<laughs> May pang-happy nyo.
Ay, ganda. May kakanin.
Ay, ayaw niyo bumunot?
Ah?
Ayaw bumunot yun. Naman ay swerte niya.
Ano ta?
Bakit?
Nagpa-vlog po kasi ako.
Ay, na!
<laughs>
<laughs>
Ay po. Number 13. So, hanapin po natin yung 13.
13.
Ay, sa akin din, New Year na.
Ah, ako po. Wait lang po.
Vlog.
13. Ay, Chips man, ate.
Ayun na!
Chips man yung nabunot mo.
Thank you very much.
Eh, sa'yo, ate. Ilan? <clears throat> Number 6.
O baka iPhone?
<laughs> Number 6. Number 6.
Ganda.
5. Ay!
Ano yan?
Kumusta?
Sandal!
Mamaya nandun ako, ah.
2.
Ah,
Nandun ako yung kakanin ko.
Thank you very much. Happy New Year.
Happy New Year!
Happy New Year!
Basi?
Bunot po kayo, te. Oh.
Doon kayo sa loob. Ay.
Ay, punta muna ako sa loob.
Ah, bunot ka muna. Mawala ka na mamaya.
Ate, bunot ka.
Libre.
Ano ba yan?
Ah, mag-vlog ka.
Oh, bunot ka, ate. Oh, Merry, Happy New Year! Happy New Year.
Happy New Year!
Number 5 tayo. Happy New Year.
Number 5. <coughs>
Number 8 ay.
Number 8, ate?
Ah.
Wow.
Maganda ba?
Parang sandal yata yun. Wow, congrats po.
Ah, salamat. Salamat sa
Ano po number?
Wow, number 5.
Number 5.
Wala, ang dami.
Number 5. Ayan, <laughs> chips.
Wow. Thank you.
Thank you po. Happy New Year.
Happy New Year!
Si Ate Chip. <laughs> Hi, ate. Pauwi na po kayo? Hindi pa? May regalo po ako, te. Tumatanggap kayo ng maliit na regalo. Mumurahin. Bunot lang po kayo.
Tap, libre?
Opo. Bunot lang isa.
Ay, ganun.
<laughs> Anong number po?
9.
Number 9. Number 9. Yeah. Oh, wow, sandal. Thank you.
Sige.
Happy New Year.
Happy New Year. Salamat.
So, ayan na nga guys, habang palabas na ako ng embahada kasi tapos na yung aking appointment ay nagpunta na ako doon sa Rosel. So, doon sa may taxi stand. Kaya wala naman akong nakita mga Pilipino na. So, gusto ko nang ipaubusin yung binalot kong hadiah or gift kasi mabigat kasi pag iuwi pa. So, gusto kong ipaubos lahat kaya naghanap ako ng ibang lahi at para mabigyan natin ng mga regalo. So, sa aking side guys, napakasarap lang talaga na makapagbigay saya or makapagbigay ng blessing. Kung hindi nyo man natanong guys, ay noong wala pang usong cellphone ay talagang ganito na talaga ako, namimigay na talaga ako ng kahit konti at saka mumurahin na regalo. Yun, kasi masarap sa feelings eh. Kahit hindi ako mayaman guys, walang perang sapat, pero nasa puso ko talaga na masarap magmamigay ng blessings, mag-share ng blessings. Kaya hopefully guys, supportan nyo ako guys para mas marami yung ating kikitain at mas Marami tayong chance na matulungan pag soon, pag uwi ko sa Pinas guys.
Assalamualaikum. Sadiq.
Ayan guys, medyo na-shock sila.
Adi sawi video?
Parang hindi sila na makapaniwala na may ganyan pala.
Adi sawi video? Ana sawi vlog. Ana في هدية شوية.
<laughs> May libre. Kasi guys, maliit na halaga dito sa bansang Oman guys, para sa kanila malaki na.
بس واحد. واحد.
Sa bansa nila malaki na talaga guys.
واحد.
Kaya guys, tignan mo yung tingin ni Kuya sa akin.
واحد.
Di mo mawari kung may pagnanais ba, napapangitan ba, nagagandahan ba. <laughs> Grabe makatutok si Kuya, oy.
كيف نمبر؟
<laughs> Ito nga yung sinasabi ko guys, kahit mumurahin lang, at least ang importante galing sa puso ba.
أربعة. هذا السد.
Kasi masarap talaga mamigay ng blessing ba. Pangit naman kasi guys, tanggap lang ng tanggap tayo ng blessing, di ba?
أربعة. شكرا. Happy New Year. 15 ما شاء الله. 15 ما
Ay, sa wakas nakita ko yung mukha ni Kuya, oh. Naliwanag na yung mukha niya, oh. Di ba? Kanina ang sungit-sungit niya. <laughs> Di mo mawari kung ano ba ang nasa isip niya ba. <laughs> Happy na si Kuya! Congrats! O, diba? Sino pa yung namimigay?
شاء الله.
Siya pa yung nagpapasalamat.
شكرا.
Saan pa kayo?
Happy New Year.
Dito na! <laughs>
أريد هدية.
شو هدية؟
أنت باكستاني؟
ايوه.
أنا أسوي vlog.
اه.
هذا vlog مال فلبين.
اه.
هذا صديق باكستاني. كم؟ Number 3. 3. Number 3. 2. 4. 14. Number 3. Ah, chips.
Chips.
Ay, <laughs> شكرا. Happy New Year. هدية. Chill.
No.
انت بنغالي؟
ايوه.
هذا أسوي vlog أنا. بس واحد.
ايه.
تريد؟
هذا؟
هدية. هذا أسوي vlog مال فلبين. كيف؟ نمبر 10. ممكن تشيك.
شكرا.
عفوا. 11 11. شكرا. انت بنغالي صح؟ Same same.
بنغالي سمسم.
Happy New Year. Happy New Year. Ha?
Ito pala guys, habang naglalakad ako dito, namimigay, may nakakita pala sa akin, Omani. So siya yung tumatawag-tawag at smiling pa siya. Kaya yan, nilapitan natin.
Assalamualaikum. Umani? انت Omani? هذا vlog. هذا vlog مال أنا.
وين بنات؟
Vlog, vlog, vlog. So I give واحد. Tik, tik.
وش تكتب؟
واحد. Chill, chill يعني. Open. <laughs>
14? 14 hadiah. Masya. <laughs> Ada gift. Okay, shukran.
May target ako dahil. May target ako si tatay. Assalamualaikum! Si tatay. Salam. Chill wahid. Pick wahid. Chill. Ada hadiah. Open. 2, 12. Number 12, guys. Yung 12. Ah. Chips! Shukran! Hadiah.
Ayan mga idol, for more videos please follow, like, share, and comment guys. Sana marami pang blessings darating sa atin para marami pa tayong mapasaya. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Ops, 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 ops! Nakalimutan ko guys, ipakita sa inyo kung ano mga laman ng ating mga binalot. So ito po yung mga laman sa ating mga gift guys. Yun oh, mumurahin lang yan guys. Pero galing yan sa puso. Thank you for watching guys. Ulit, bye-bye.